Nakarating na rin daw kay Vice President Sara Duterte ang impormasyong lantarang pinag-uusapan sa Kamara ang planong pagpapatalsik sa kanya. Giit ng bise, malinaw na may mga gumagalaw para pabagsakin ang pamilya Duterte. Nagbabalik si Maeanne Los Baños.
I'm not at all bothered. I am bothered na gusto nila i-frustrate ang pinili ng mga tao na maging Vice President, all because of power and politics. Pero kung ako lang, ulitin ko lang ha, unang-una, hindi ko gusto tumakbong president.
Hindi raw nag-aalala si Vice President Sara Duterte kung matuloy ang umano'y nilulutong impeachment complaint laban sa kanya.
Di ba nga, kaya ano,
Mismong ang Vice Presidente ang nagkumpirma na nakarating daw sa kanya na may plano sa Kamara na patalsikin siya sa pwesto.
pinag-uusapan nila, kahit na i-deny nila, pinag-uusapan ng members of the House of Representatives. Expected na yon na gagawin nila. Kasi ano ba ang gusto nilang gawin? Gusto nilang pabagsakin ang pamilya Duterte sa politika. At hindi lang siguro politika, sa personal din. Dahil sinama nga nila yung asawa ko, di ba? He's a private individual, pero sinama nila sa harassment nila.
Hirit pa ng pangalawang Pangulo, kung tutuusin, wala naman daw talaga siyang planong tumakbong Vice President. Pero pinakiusapan daw siya noon ng magkapatid na Pangulong Bongbong Marcos at Senator Imee Marcos na tumakbo bilang VP.
Lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas. Sabi ko sa kanila, okay, sige, dahil maraming big ticket projects si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy. Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon, nasaan na yung mga big ticket projects. Wala na lahat. Unappropriated.
Kaya ang tanong, nagsisisi ba siya na tinulungan niya si PBBM noong nakaraang eleksyon?
Do you want to answer that question?
Paglilinaw din ni Duterte, hindi siya nagsisising tumakbo siya bilang Vice President.
I do not regret running for Vice President kasi imagine ninyo kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nilang pwedeng tumakbo ito sa 2028. Bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila Sa 2028.
Tinanong ko rin siya kung may balak ba siyang tumakbo bilang Pangulo sa 2028.
Mahirap sagutin ang 2028 kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan. 'Di ba? Eh namatay ako bukas. Sayang yung paghahanda ko. Sayang yung paghahanda ko dahil ang layo ng 2028. Dapat magplano for 2028 sa 2027 at fourth quarter ng 2026.
Dagdag pa niya, tila may playbook na pinapatupad ang mga gustong sirain ang kanilang pamilya sa politika. Nariyan daw ang Quadcom sa Kamara para imbestigahan ang drug war at extrajudicial killings noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Idagdag pa ang ICC at plunder case. Maging ang asawa at kapatid daw ni VP Sara, dinadawit ngayon sa drug smuggling.
So nakikita ninyo yung gusto nilang mangyari. They want to project the family as corrupt, as criminals, as walang kwentang mga tao, kundi para sa pansarili lang nila. And bakit ba? Bakit? And all because, sabi ko nga, sinabi ko na dati, we are a threat to the perpetuation in power of people na interesado maging, sabihin na natin, Prime Minister, kung matuloy yung niluluto nilang chacha.
Sa ngayon, nag-hire na raw si VP Sara ng mga abogado para maprotektahan siya. May sariling abogado rin daw ang kanyang ama para umasikaso sa mga kasong kinakaharap nito. Tatanggapin na lang daw ni VP Sara kung ano ang mga susunod na mangyayari sa kanilang pamilya. Aniya, que sera sera, whatever will be, will be. Nauna naman ang itinanggi ni House Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez ang aligasyong may nilulutong impeachment laban kay VP Sara. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Kaugnay pa rin ang balitang iyan, mariin namang itinanggi ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang akusasyon ni VP Sara tungkol sa planong impeachment ng Kamara laban sa kanya.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.